Magandang hapon mga kalapatid. Ayan yung sinasabi ko. Nag-iipon tayo ng mga quality na kalapati. Nakakaipon na tayo. Ngayon, pag malapit na tayong umuwi, ipagpapares-pares na natin yan sila at kukunin natin yung mga itlog nila mga kalapatid. Tingnan nyo naman. Nakakaipon na tayo ng quality mga kalapati. Tingnan nyo. Good afternoon mga kalapatid. Ito ang lumabas na anak ni Uman. Napakaganda. Tuwang-tuwa si Uman. Ayan. Kasama niyang anak niya sa labas. Tuwang-tuwa siya oh. Ang kanyang anak ay inilabas natin. Napakaganda, napakalaki mga kalapatid. Napakaganda. Oy, kampay-kampay din siya. Oh, ang ganda ng kwan pa lang ito mga kalapatid. 16 days pa lang. 16 days pa lang siya. Talagang manang-mana doon sa ama niya, oh. Oh, yan ang ama niya. Napakatikas. Napakaganda. Yung anak din niya, oh. Napakaganda rin mga kalapatid. Di ba? Napakaganda. Pero yung ating mga nandito sa kulungan mga kalapatid, gustong-gusto na rin na lumabas. Ayan, gusto nilang lumabas. Naiinggit sila. Bakit hindi sila isinama sa labas? Tapos ito, si Iran natin, si Iran Boy. Gustong-gusto din lumabas yan. Kaso lang, nagsasalpukan sila eh pag nga nilabas natin eh. Dalawang araw na lang yan, napipisa na naman sila. May anak na naman siya. Si Kulit nandito rin. Ang ating mga young bird nandito rin. Apat na lang yung hindi pa natin nahuhuli sa labas mga kalapatid. Pero huhulihin natin yung lahat. Tapos magbabawas ulit tayo. Papadala natin sa port at doon papakawalan. Yung mga young bird natin na magaganda, itong malalaki na to, tulad dito, hindi na muna natin yan isasama. Dito lang muna sila. Tapos yung ama niya, tapos yung dalawa dito. Kasi medyo quality sila mga kalapatid. Ito, mga nito yan. Basta nag-aaway-away ng ganyan, mga nitoy lang yan. Hindi katulad talaga ng mga magaganda ang lahi mga kalapatid. Mga behave sila. Hindi sila nagsasalpukan. Tahimik lang sila sa isang tabi. Kung saan lang yung pisto nila, doon lang. Pag nagutom, kakain. Pero si Kulit talaga ang number 1 na ako dito.
Number one na makulit talaga. Kaya isasama na natin si Kulit sa pagbabaklod. Ayan. Dito, meron din tayo dalawa dito na hindi sasama. Yung anak nito ni kuno, ni Iran, ito, anak ni Iran yan. Hindi na natin isasama yan. Dito lang muna yan. Medyo quality yan. Quality, quality talaga yan. Tingnan mo naman. Makukuha natin ng itlog ito. Itlog ang importante dyan. Tapos yung isa, ito. Anak ni Uman. Yung kuya nito. Yung kuya niyan. Hindi rin natin isasama. Diyan tayo kukuha ng mga itlog na pang Pilipinas sa mga quality na i-breed natin, mga kalapatid. Yung mga maliliit, katulad nito, katulad niyan, isasama na natin yan sa baklod. Pag may bumaba na barko, papadala na natin yan sila doon. At doon na pa sila papakawalan, mga kalapatid. Pati yung asawa ni Kulit, ipapadala na rin natin kasi kuwan naman siya, may diferensya siya. Hindi natin siya pwedeng kunan ng itlog, mga kalapatid. O, di ba? Ayun lang, mga kalapatid. Thank you, thank you. Thank you. Thank you.